Di mo siya iniwan, Tessie. Sasama ako sa daddy ko sa Amerika. Tinatakot mo ba ako? Hindi kita tinatakot. Sinasabi ko lang nararamdaman ko. Pag di mo siya iniwalayan, ako ang aalis dito. Sasama ako sa kanya. Sige! Akala mo ba maglulupasay ako sa sahig kapag lumayas ka? Matagal na akong nagtitiis dahil nandyan ka. Marami nang nawala sa buhay ko dahil simula nung ipinanganak kita, kinailangan kitang buhayin. Alam mo, kung iniisip ko lang sarili ko, eh di sana tinapon na lang kita kung saan basurahan nang napulot ka na lang ng kung sinong magpapalaki sa'yo. Pagkatapos ngayon, ako pa sasabihan mo? Sige, sumama ka sa kanya! Sumama ka dun sa tatay mong Amerikano! Magpapaparty pa ako dahil sa wakas, matatapos na rin ang paghihirap ko sa'yo!
Wow! Wala mo na sasagot. Let's appreciate them.
Palakpakan natin si Jason Kulot!
Galing! Ang galing!
Grabe yun.
Grabe yung iyak ni Jace at ang
Di nyo kaya yung mga bata.
haba ng linyahan ni Kulot. And cut!